Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Pebrero dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang malakas at makapangyarihang enerhiya na maaaring magbago depende sa iyong pananaw at paraan ng pagtanggap sa mga kaganapan sa iyong paligid. Bilang isang Scorpio, ikaw ay isang nilalang na likas na malalim ang pangunawa, matalas ang pakiramdam, at puno ng misteryo. Ang iyong pagiging palaisipan ay isang biyaya na nagbibigay daan sa iyo upang tuklasin ang mga nakatagong katotohanan, hindi lamang sa ibang tao kundi lalo na sa iyong sarili. May kakayahan kang basahin ang mga hindi sinasabi, maramdaman ang mga hindi ipinapakita, at unawain ang mga damdaming mahirap ipaliwanag. Ngayon, ang enerhiya ng araw ay nagbubukas ng pinto para sa mas malalim pang pagsusuri sa iyong emosyon, mga pangarap, at maging sa mga lihim na nais mong alamin. Ito ay isang pagkakataon upang mas makilala mo pa ang iyong sarili at tuklasin ang mga bahagi ng iyong pagkatao na maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ang iyong likas na pagkahilig sa pagsisiyasat at pag-unawa sa masalimuot na bahagi ng buhay ay mas lalong paigtingin ng enerhiya ng araw na ito. Maaari mong maramdaman ang isang matinding pagnanais na lumayo sandali mula sa ingay ng mundo upang bigyang pansin ang iyong sariling damdamin. Ang katahimikan ay magiging isang mahalagang kasangkapan upang matuklasan mo ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Sa panahong ito, maaari mong maramdaman ang mas malakas na koneksyon sa iyong intuisyon, isang gabay na matagal nang gumagabay sa iyo sa tamang landas. Ang introspeksyon ay magiging isang mahalagang bahagi ng iyong araw, at sa pamamagitan nito, mas mauunawaan mo ang iyong tunay na kagustuhan at pangarap. Ang mga sagot na iyong hinahanap ay maaaring hindi laging malinaw o agad-agad na dumating, ngunit sa pagbibigay ng oras upang pag-isipan ang iyong direksyon sa buhay, mas magiging madali para sa iyo ang paglalakbay tungo sa mas malalim na kaalaman tungkol sa iyong sarili, habang ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Aquarius. Hinihikayat ka nitong hanapin ang tamang balanse sa pagitan ng iyong personal na kagustuhan at ng mga pangangailangan ng iba.
May posibilidad na mas maging emosyonal ka ngayon, ngunit mahalaga rin na panatilihin ang isang patas at lohikong pananaw sa bawat sitwasyong kakaharapin mo. Ang pagiging malalim at sensitibo ay maaaring magdulot ng mas matinding reaksyon sa mga bagay na may kinalaman sa damdamin, ngunit sa halip na hayaang lamunin ka ng emosyon, subukang tingnan ang sitwasyon mula sa isang mas mataas at mas malawak na perspektibo. Hindi lahat ng bagay ay kailangang damdamin ang manaig, may mga pagkakataong mas mainam ang paggamit ng isipan upang makahanap ng solusyon sa anumang suliranin. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng balanse sa iyong emosyon at isipan, mas madali mong makikita ang tamang direksyon na dapat mong tahakin. Ang Aquarius ay isang tanda na sumasagisag sa pagiging bukas sa pagbabago at pagyakap sa mga bagong pananaw, kaya gamitin ang enerhiyang ito upang matuto at lumago sa aspeto ng iyong relasyon sa ibang tao. Maaari mong mapansin na ang iyong aura ay mas matindi kaysa sa karaniwan. May isang hindi maipaliwanag na enerhiya sa iyo na tila humihila sa atensyon ng iba. Ito ay maaaring maging isang malakas na puwersa ng atraksyon na maaaring makapagbigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Maaari itong maging isang magandang pagkakataon upang palalimin ang koneksyon mo sa mga mahal mo sa buhay. Kung may mga hindi pagkakaunawaan o hindi malinaw na damdamin sa isang relasyon, ngayon ang tamang panahon upang bigyan ito ng linaw. Ang iyong pagiging matapat at direkta ay isang katangiang hinahangaan ng iba, kaya gamitin ito upang mapanatili ang harmonya sa iyong mga personal na ugnayan. Hindi mo kailangang matakot na ipahayag ang iyong tunay na damdamin, ngunit tiyakin din na gagamitin mo ang iyong malalim na pangunawa upang mahanap ang tamang paraan ng komunikasyon. Sa kabila ng lakas na dala ng araw na ito, mahalagang bigyan mo rin ang iyong sarili ng oras upang magpahinga at alagaan ang iyong sariling kapakanan. Ang pagiging Scorpio ay nangangahulugan na madalas mong inaalala ang kapakanan ng iba bago ang sarili mong pangangailangan, ngunit ngayong araw, subukang ilaan ang oras para sa sarili mo. Ang pagbibigay ng oras para sa self-care ay hindi isang luho kundi isang pangangailangan. Maglaan ng sandali upang huminga ng malalim, magmuni-muni, at gawin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan. Ang pag-aalaga sa iyong sarili ay isang paraan ng pagpapalakas ng iyong enerhiya upang mas maging epektibo ka sa pagtulong sa iba. Sa pagpapahinga, mas makakakuha ka ng panibagong lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay pula at itim.
Ang pula ay sumisimbolo ng tapang, determinasyon, at matinding damdamin, habang ang itim ay nagpapahiwatig ng misteryo, proteksyon, at lalim ng pag-isip. Ang pagsusuot o paggamit ng mga kulay na ito ay maaaring makatulong upang palakasin ang iyong kumpiyansa at panloob na lakas. Ang kulay pula ay maaaring magbigay sa iyo ng enerhiya upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumating, habang ang itim ay magsisilbing proteksyon laban sa anumang negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong kaisipan at emosyon. Sa pamamagitan ng pagyakap sa enerhiya ng mga kulay na ito, mas mararamdaman mo ang iyong sariling kapangyarihan at mas magiging matatag ka sa harap ng anumang pagsubok. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at dalawampu't dalawa. Ang tatlo ay kumakatawan sa pagkamalikhain at komunikasyon, ang pito ay nagdadala ng espiritual na karunungan, at ang dalawampu't dalawa ay isang makapangyarihang numero na sumisimbolo sa kakayahang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal o diary. Sa pamamagitan ng pagsusulat, maaari mong mailabas ang iyong nararamdaman at mas maunawaan ang iyong sarili. Ang pagsasanay sa ganitong gawain ay maaaring makatulong sa iyo upang mas makita ang mga bagay sa mas malinaw at positibong pananaw. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang lahat ng iyong natutunan. Ang bawat karanasan, mabuti man o hindi, ay may dalang aral na maaaring makatulong sa iyong personal na paglago. Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto at pagbabago, at bawat araw ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Tandaan na bilang isang Scorpio, ikaw ay isang nilalang na may malalim na pangunawa at matinding determinasyon. Ikaw ay may kakayahang makahanap ng liwanag kahit sa pinakamadilim na sulok ng buhay. Ano man ang iyong maranasan sa araw na ito, harapin ito ng may tapang, tiwala sa sarili, at bukas na isipan. Ang iyong landas ay puno ng kahulugan at layunin, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, mas lumalapit ka sa katuparan ng iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.